Everyone. Magandang gabi. So ito, meron na naman po tayong lulutuin. Gulay po tayo ngayong ampalaya. So ayan, sobrang mahal po ng ampalaya. 220 po ang kilo. Para na po siyang, kapresyo na po siya ng karneng manok. So ayan, dalawang piraso po is 90. Maliliit po oh. So ito, hinihiwa ko po siya sa tubig para po mabawas-bawasan po yung pait. Ayan. So igigisa po natin siya sa atay po ng manok. So kahit papano po yung meron tayong ulam. Tapos magpiprito na lang po ako ng daing. Ayan. So habang tayo po ay naghihiwa nito, inom po tayong kape. Sarap magkape kahit mainit. <laughs> Ayan. Request po ito ng ating isang kasama. Dito po yung anak kong panganay. So maggulay daw po kami ng ampalaya. Ayan, pinagbigyan natin. So ayan guys, naiwa ko na po lahat. So binababad ko lang po muna dito sa tubig para po mawala yung pait. So habang nakababad po siya, ipiprepare ko na rin po itong mga rekado. Ayan po yung bawang, sibuyas, kamatis. So lalagyan po natin ng oyster sauce. Ang pagkakaiba lang po ay hindi ko po siya lalagyan ng itlog. Dahil ang isasahog ko po ay atay po ng manok. So ayan, prepare na natin ito. Dahil yung pansahog ko pong atay ng manok ay matigas pa. Binabad ko po sa tubig dahil galing pong freezer. Nung isang araw ko pa po yun binili. Di pa po mahiwa. Sobrang tigas. Nagyelo na.
So guys, okay na yung ating rekado. Meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, oyster sauce. So ito na po yung ating isasahog na atay. Ito po may mga puso. Hiwain natin. Ayan. Bakit kaya maitim tong atay? Tsaka sobrang laki. Siguro ang laki ng manok. Ayan. Malamig na yata yung aking kape. Higo po muna tayo. Ayan. Dahil sakto kagagaling ko din lang po sa simbahan. Dahil sa linggo po ngayon. Nagsimba po kami. So ayan guys, naka-ready na. Ito na po yung ating atay ng manok na pansahog. Ang ating pong ampalaya, ayan, na nakababad pa rin. Meron na po tayong kamatis, bawang, sibuyas, pamintang crack, may seasoning at oyster sauce. So, samahan niyo po ako magluto. Igigisa ko na po. So, start na tayo maggisa. Unahin natin yung bawang, sibuyas. Antayin po natin mag golden brown bago po natin ilagay yung kamatis. So, ayan, golden brown na. Ilagay na po natin itong ating kamatis. So, ay, okay na yung kamatis. Ilagay na natin itong ating atay para po maluto muna siya bago natin ilagay yung gulay. Ayan. Lagyan natin ng pamintang crack, seasoning, at oyster sauce.
So, ang kaibahan lang po nitong aking ampalaya ngayon ay hindi ko po siya lalagyan ng itlog. Parang hindi po bagay yung atay ng manok tapos meron pong itlog. So, try po natin yung ganito. Pero tingin ko naman po ay masarap. Ayan. So, habang inaantay po natin itong maluto yung sa ating sahog, sa ating gulay. So, gusto ko lang pong pasalamatan lahat ang naging parte po ng aking journey sa YouTube. Dahil na-reach ko na po yung 3,000 watch hour. So, nakapag-apply na po tayo ng ating monetization. Pero sa 3K lang po yun para po makita ko na kung may problema po. So, sa awa ng Diyos ay wala naman pong naging problema. 2 days lang po ay approved na po siya agad. So, ayan. Kaya meron na po tayong dollar sign sa ating mga videos. So, unang-una, salamat po sa Panginoon. Siyempre po, sa buong Team Lintik na sumusuporta po sa akin, sa mga video ko, sa pagpapalabas ko, sa pagpipremiere, kay Hoslin, kay Sel, kay Kalma. Hindi ko na po isa-isahin lahat ng members. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa hindi po Team Lintik, na lagi pong nakasuporta at nanonood sa aking mga video, sa pag-play po nila para ma-reach ko yung aking watch hour sa kanilang playlist. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, ay wala naman po ako dito. So, kayo po yung aking naging lakas ng loob, parang inspirasyon para hanggang ngayon po ay nandito pa rin tayo. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay hindi po tayong magsawang sumuporta po sa isa't isa. So, thank you, thank you sa inyong lahat. Ayan. Sana po ay hindi magka-problema po yung aking channel. At sisikapin ko din naman po na tuloy-tuloy po yung gano'n na hindi po magkakaproblema. So, salamat po sa inyong lahat. So, ayan. Okay na po ito. Lagyan natin ng kaunti pong sabaw. Yan, takpan muna natin para maluto po. So, ayan guys, okay na. Luto na po. Pangit naman po siguro yung overcook.
Sakto na po ang timpla. Ayan. So bago ko makalimutan, baka po magtampo sa atin, gusto ko rin po pasalamatan si Ruel Linggahan Vlog. Dahil unang-una, siya po yung nag-motivate sa akin na gumawa ng channel. Siya rin po yung tumutulong sa akin sa lahat ng hindi ko po alam. So maraming maraming salamat sa kanya. O, Papanot, ayan, na-mention na kita. Huwag ka na magtampo. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po ulit and God bless us all. Thank you. Bye-bye po.